Hi mga kalabers! For today's video is gagawa tayo ng kalokohan. Dahil kanina, inaway ako ni Kuya. So, hindi ako papayag guys. Baka nakalimutan nyo, may kapatid siyang vlogger. Eh! <laughs> Ngayon guys, naglilinis siya doon ng ano, ng motor niya. Eh, ayaw niya nang natudumihan yun. Ang gagawin ko, gagamitin natin yung motor niya tapos dadaan natin doon sa putikan. Makaganti man lang. Tapos sasabihin ko kay mama, i-videohan ako. Ma! Dali! Kita niyo yan? Yung linis motor! Ayan. Mamaya, puro putik yan. Daming baha doon sa dulo. Okay, hintayin natin siya magpasok sa kwarto. <laughs> Yan. Pasok na siya sa kwarto. <laughs> Kita niyo siya. Mga kalabers, tignan natin kung gaano kakinis yung motor niya. Alright. Mmm. Kinis ah. Kita mo. Inaway-away mo ko kanina ha. Sinumbong-sumbong mo kay Papa. Ay, puting <laughs> nasira. Hala, gagi. <laughs> Wait lang, gagi. Walang siraan, kalabers. <laughs> Hindi ko alam. Wait lang. <laughs> Parang makakaganti na ako ha. <laughs> Wait lang. Yari ako dito. Wait lang, wait lang ah. Wait. Wait lang pa. Ayan, okay na. Magpapabidyo na ako. Ma! Putang baho utot mo. <laughs> Ma, ang baho utot! Hi mga kalovers! Tara, drive tayo. Uy! <laughs> Dito tayo ngayon sa putikan, guys! <laughs>
Few inches later.
Hiya! Ano masasabi mo? <laughs> Gala mo ah. <laughs> Guys, di ba? Deserve!